Hi guys, good morning po. So, it's ano na dito, twelve, twelve thirty A M. So, ayan. Andito na ako sa ano. Tamad na ako mag-ayos guys. Andito na ako sa departure ng United going to ano, Honolulu, Hawaii. So, mag-i-stay muna ako ng one night sa Hawaii guys. Umuwi na yung naghatid sa akin. <laughs> Kasi ano eh, uh, mag-aalauna ng madaling araw. So, eto po, back to reality again and trabaho na naman. So, kita-kits tayo sa Hawaii guys. Love you all. God bless you all, everyone. Hello guys. So, nakapag ano na ako, nakapag check-in na ako. So, nakakuha na ako ng ano, ng boarding pass ko. So, ayan, naglalakad na ako. So, papunta sa ano, papunta sa gate eight. Yun ang gate ko daw po. Ayan, medyo malayo-layo yung nilakad ko. So, ayan guys. Babalik na ako ng Hawaii muna. Hawaii muna. Mamsh ulit ako guys ng Hawaii. Sorry ah. So, ayan. See you Hawaii again. <laughs> Back to reality. Talk to you guys later. Love you all. Hello guys! So, ayan po. Nakapag-check-in na ako. Nakakuha na ako ng boarding pass. So, I'm ready to go. So, ayan. Babalik muna ako ng Hawaii. Punta muna tayo guys ng Hawaii. Ayan guys, so, ang ano ng ano, Guam. So, maliit lang po yung airport niya. Kaya, ayan. Wala nga ganong tao eh. Kanina nga pagdating ko, ano lang, ako lang mag-isa. Tingnan niyo guys, so cute nitong ano. Ang cute nitong ano, kalabaw. <laughs> Ayan, tada! Diba? Akala ko kanina totoo siya, oh. Mukha siyang totoo guys, oh. <laughs> Ang cute niya guys, oh. <laughs> So, ayan guys. See you later. God bless all. Love you.
Hi guys! Dito na po ako sa hotel ng ano. Nasa hotel na ako sa Hawaii. Andito na ako sa Hawaii. Ayan, papunta na ako sa aking room. Oh my God, pagod na pagod ako kasi ilang oras din yung biyahe. So, ayan guys. So, nakabook na ako dito. Papasok na ako sa kwarto ko. So far guys, bibili muna tayo ng makakain kasi nagugutom po ako. So, ayan, bibili tayo ng pagkain. Hindi ko alam kung ano makakain. Ayan guys, tapos na akong namili. So, sorry ate, nag-vlog ako.
Oh, yun yan lang.
<laughs> Namili na po ako. So, ayan.
I thought you're leaving, got all the your
So, ayan yung mga pinamili ko.
I'm leaving tonight. My flight's at eleven thirty.
Oh,
Kasi nagugutom ako guys.
I board tomorrow in San Diego.
oh.
Ang dami mga ano dito, oh, iba-iba. So, ayan.
Uh, the ship's in San Diego.
Tada! Marami kang mabibili. Kaya lang guys, sobrang mahal.
Back in San Diego?
No,
Hindi na kaya ng budget.
Overhaul?
no, that's the port.
Bumili lang ako ng pagkain. Ayan.
Oo.
Naka sa ano, kadarating ko lang galing ano, tignan nyo, oh, haggard na ako.
From San Diego to Honolulu to Maui to Hilo.
Kadarating ng airport.
Back.
Hotel. So, na, nasa hotel na po ako. Okay. I'm here na sa hotel. So, mag-ano na ako, mag-check-in na ako. Pero bumili lang ako pagkain.
O, dapat pinapakita mo yung binablog mo.
Nga po, ayan, oh.
Oo. Kita mo yung mga binili mo.
<laughs> Si ate, taga saan ka sa atin?
Sa, ah, sa may ano, sa Pangasinan.
Ayan, yung taga Pangasinan, mega shout out kay ate.
Shout out!
<laughs> Ay, shout out, shout out daw siya.
<laughs>
Oh, ang cute ni ate. So, ayan.
Pero ikaw na yung taga saan ka talaga?
Sa ano? Pampanga.
Oh, okay.
Yan. Ubos na yung ano sa kakasaksak ng credit card ko.
<clears throat> Eh, kaya ginagawa yung credit card.
<laughs>
Nagbablog ka pala. Oh, maganda pag walang ginagawa.
Opo.
Pero may asawa ka na nang.
Fiancé po. Pinuntahan ko sa Guam po siya.
Ay, okay. Oo, kung saan ka ano, ay, oo.
Saan masaya?
Kami naman, ang aking istorya naman, asawa ko Pilipino, U S Navy, sa Amerika ngayon.
Mm-mm. Yan.
Yeah, nandun sa ba- yeah. Natutulog na siguro na naman kasi maaga siya kanina.
Oh, pero matagal na po kayo dito?
Uning, mula nung nag-retire si kuya mo, that was in two thousand two, yeah. Dito kami una no, pero sa Pilip, umuwi kami ng Pilipinas every year. Kasi meron akong restaurant doon sa Dagupan City.
Ayan guys, so ano.
Yeah.
Oh, okay po. Ah, sige po.
Kaya, oo na.
Thank you, ate.
Kaya bye now ni.
Bye-bye. <laughs> So, ayun na guys. Hinahanap ko na po yung ano, yung number ng hotel ko. Hold on. So, ano ba akong number? four four three po ako. four four three. Hi guys, nahirapan ako maghanap. So, mag-elevator pa ako. Ang layo na nilakaran ko, sabi ng babae dito sa first floor. Sa second floor pala siya. So, mag-elevator tayo. Hi guys. Ayan guys, andito na po ako. So, this is my room for today. Ayan, haggard na ako. Tada!
Ay, yan guys, yung room ko. Po muna ako. Siyempre, ayusin ko yung mga gamit ko at ako'y maliligo. So, mamaya na lang ulit. Thank you guys. Love you all. God bless.